Hello mga ka-Sarap! Ayan, ngayong araw na to is Thursday. Kakauwi ko lang at namili ako ng mga kakailanganin natin na gamit para dito sa electricity dito sa bahay namin dahil nga nagpapatay-patay yung mga ilaw dito. Hindi ko alam kung ano nangyari. Pero siguro nagkakaroon ng short circuit doon sa kontador namin. Ayan, so pinatingin ko na siya. Ito yung mga gagamitin natin. At bumili din ako ng mga pang junk box. Junk box ba yung tawag doon? Pero meron naman kaming safety box dito sa bahay. Diba? So in case na magkaroon ng problem is mamamatay na lang yung safety box namin. Pero kailangan na rin daw palitan dahil nga ano siya eh, grounded na din daw siya mga ka-Sarap. So kailangan na natin palitan pati yung kontador. Ito yung mga items na mga pinamili ko. Buti na lang at nakapamili ako lahat ng mga kailangan at gagamitin. Dahil kahapon pinatingin ko na yun, wala kaming mga gamit mga ka-Sarap. Dahil nga sarado yung mga bilihan. So ayan na. Magastos din talaga kapag may mga ganitong klaseng mga emergency na kailangan ng palitan. So ako pa rin yung bibili. Ayan, si Kuya, yung gagawa ng ano namin, kuryente is electrician talaga. So 5 p.m. na siya dumating dito sa bahay kaya inabot na rin kami ng gabi dahil meron pa siyang trabaho. Sabi ko kina Erica, hawakan yung light, flashlight.
Ikaw nag-wallpaper na ito, hindi naman ako eh. Kung ano yun, andyan pa din yun. Hindi ako nagbabago, no? Ano akala mo sa akin?
Pakialamera ba ng wallpaper?
Oo. Yung binigay niya, yan na yan eh.
Sabay-sabay pagka mga local kasi.
Nagawat na siya.
Lalo mga lakas na ano, kumain sa kuryente. Dating ng gabi, sabay-sabay magluluto eh. Kuryente. Over ano na yung
Bicol!
At sa wakas natapos na rin yung pinapaayos namin dito sa kuryente namin. Buti na lang at hindi kami inabot ng alas 10 pero 8 na rin mga ka-Sarap. Mga 8:30 na eh. Ayan, so ito na yung bayad ko sa kanya. Ibibigay ko na yung bayad ko. Buti na lang at itong kakilala namin is mabait din siya.
Ayan mga ka-Josarap, gumagawa tayo ng cabbage na rice. Rice cabbage with onion, garlic, and bell pepper and onion leaves. Yan. Okay, bubuksan natin ito mga ka-Josarap yung parcel ko na Funko Pop na Avril Lavigne. Okay, kararating lang nito. Check natin. Oh my God, mga ka-Josarap, ang ganda. Avril Lavigne Funko Pop. Okay. Added to my collection. At meron pa akong isang vinyl dito na dumating din. Mag-unboxing box din tayo ng vinyl mga ka-Josarap.
Kala ba nila ganun lang kadali mag ano?
Hindi akala nila ganun lang kadali na
Kasi magagawa kayo mamaya. Pero kung ano, kung may alam, alam mo yun. Ano yun? Uy, yung aso. Aso. Hindi, si Emily, lumabas. Sabi ko going.
Ayan mga ka-Diyosarap ang breakfast natin ngayong araw. Ang ginagawa ko ngayon is adobo na low carbs. Instead na patatas ang gagamitin natin, ang gagamitin natin is carrots mga ka-Diyosarap. Yan, low carbs diet na adobo version. Okay, lalagyan na natin ng paminta na powder. Ginisa ko na rin pala yan sa sibuyas at bawang. Saka pinakuluan ko siya sa tubig mga ka-Diyosarap para maluto na maluto yung manok natin. At pagkatapos niyan, saka ko nilagay yung toyo. Okay, pag natuyo-tuyo na yan, maglalagay ako ng apple cider. Kailangan niyang matuyo-tuyo para higupin niya yung soy sauce natin, yung toyo na nilagay natin. Ito yung apple cider na ilalagay natin. Yan. Okay, kumukulo na mga ka-Diyosarap at panigurado ako na ang sarap-sarap na naman ito. Okay, so natuyo na rin yung nilagay natin na toyo. It's time na na maglalagay tayo ng apple cider vinegar. Control lang yung lagay nito mga ka-Diyosarap. Yan. Okay, nakita nyo naman, ganyan yung pagkakulo niyan. Okay, so tatakpan natin ulit. Yan, papatuyuin lang natin yan. It depends sa inyo ha kung gaano karami yung apple cider na ilalagay nyo. Kasi yan na yung parang magiging suka natin. Okay, so ready na to mga ka-Diyosarap. Ayan na yung pagkain natin ngayong umaga. Okay, so let's eat na at luto na to. Okay, meron naman tayo ditong black rice. Yan. So, magba-black rice ako mga ka-Diyosarap. Igigisa natin tong black rice na to. Naluto ko na rin to kagabi. Okay, so tara mga ka-Diyosarap. Yan, sasangag natin. Yan. Actually, hindi ko naman ito mauubos lahat. Yan. Diba? Konti nga lang ito mga ka-Diyosarap eh. Malapit na rin matapos yung diet ko. So, hanggang August ako magda-diet. Okay, so magpa-prepare na tayo ng kakainin natin. Okay, mga ka-Diyosarap, ayan yung black rice. Okay, so tama na yan for me. Ganyan lang yung rice ko. Actually, hindi naman ako nag-rice every day. Yan, alternate and hindi ako nag-white rice. At palagi na rin akong kumakain ng mga low carbs. Halos yun lang kinakain ko ng mga vegetable. Meat, yan, fish. Okay, so ito na yung niluto natin na adobo with carrots. Yan.
Okay, lagay natin dito. Grabe mga ka-Josarap, naaamoy ko na at natatakam na talaga akong kainin yan. Okay? Okay, syempre ang kukompleto sa lahat, maglalagay din tayo dito ng kimchi. Okay, so ayan na mga ka-Josarap. At gagawa tayo ng coffee natin na black. At ang coffee natin. Okay? Tara na mga ka-Josarap at simulan na natin mag-almusal.